Biro, no? Horse playing. Okay. Thank you. Okay. Diba? Yan po yan. Okay, thank you. Okay. Yan po yung totoo. Okay, ano. Sinisisi po ba dapat talaga ang safety officer kapag may aksidenteng nangyayari sa ating lugar gawaan? Okay? For me lang to, ha. For me. Okay? Hindi ko sinasaklawan yung mga ibang positions, okay, sa ating lugar gawaan. Okay? Hindi ko pwedeng saklawan, hindi ko pwedeng direktiban, hindi ko pwedeng ano eh, hindi ko pwedeng i-push o paniwalaan sila sa paniniwala ko. Okay? Pero, base sa ating occupational safety and health standard, ang aking sasabihin. Okay, bakit? Wala po dong nakalagay inside of our OSH program na you need to pinpoint the person like safety officer na sabihin na hindi mo ginagawa yung trabaho mo bilang isang safety officer kapag may aksidente. Sa dami ng programa na naitaguyod mo, na igawa mo, na pasunod mo, na ayos mo, sa isang aksidente, sa isang iglap lang, maaaring mawala yun. Totoo po yun. Right? Totoo po yun. Nangyayari po yun. Lalong-lalo na here in our local. That's why, isa lang ang sasabihin ko. Isa lang po tayo sa mga local here in the Philippines na na-experience a lot of things. Wording, verbal man to, actual man to, no? Na kapag may aksidente ay madalas sinisisi si safety officer. Pero, lagi nating tatandaan, kapag may mga aksidenteng nangyayari, wag na wag po nating gagawin na sisihin si employee.
Employer or supervisor. Bakit? Lagi nating tatandaan, ang pamamaraan ng ating pong investigations ay hindi po judge, hindi po korte. Korte po ang gumagawa nun. Right? Si Sir Jero, nakita niya yung worker nagbiruan, di ba? Sample natin. Sir, sinaksak ng air compressor. Biniro lang, sorry sa wording ko ha, sinaksak sa puwet, eh biniro niya yung kasama niya. Hindi niya alam na magiging cause of accident doon sa tao at naging resulta ng pagkakamatay ng tao. Sisisihin mo po ba yung nagbiro? Hindi. Sasabihin natin na, oh, kasalanan mo, bakit namatay yung tao? Never put your finger to other person, please. As a safety officer, ang pinopromote natin, okay, eh ano, pinopromote po natin ay safety and health. We're not promoting. Okay, we are not promoting or pinpoint po natin, ah, kasalanan mo kaya na aksidente yung tao. Ah, ganito po. Hindi po ganun. Okay? Please. Okay. Unang-una, ang trabaho ni worker, ni safety officer sa ating workplace kapag may aksidente, okay, is to assist the patient or the victim. Patient na lang, wag ng victim para namang ano masyado, di ba? I-assist ang patient, dalhin sa clinic, magbigay ng first aid. Kung hindi kaya, dalhin to the nearest hospital, i-assist ni first aider, ni safety officer, or ni nurse. Kaya nga tayo may mga person na nandyan. After that, si safety officer ay magka-conduct ng investigations. At doon sa investigations na yon, hinahanap yung root cause para hindi na maulit yung ganong aksidente. At ito ay pinare-report sa top management natin. Right? Eh, kung paano, sir, kung naka-experience ako ng sisi, kung ako ang safety officer. Oh, sir, kaya pala na-aksidente yung tao, hindi mo ginagawa yung trabaho mo as a safety officer, masasaktan ka ba? Yes. Tao lang naman tayo para hindi masaktan. Mawalan ka nga ng piso, nasasaktan ka. Yung pang-verbal na sabihin sa'yo na hindi mo ginagawa yung trabaho mo, masakit yun. Pero think of that. Bakit nila sinasabi, no, or sinasabi ng isang tao na ikaw ang may kasalanan as a safety officer? Because they don't know what is your responsibility.
They don't know what is their role. And they don't know what is stated in our occupational safety and health standard. Hindi ko masisisi, sorry sa wording ko, ha, magtuturo na ako. Hindi ko masisisi si Ma'am Opelia as a HR, no, na nai-stress siya pag may aksidente. Nai-stress siya kapag si safety, safety, trabaho mo yan, ganyan, ganyan. Dapat totoo yun. Kasi bakit? As a HR, as a safety officer, as admin, parang tandem kasi kayo. Kasi sila yung mga nagpaparating, di ba, sa top management natin. We are not the one who decide, no, tanggalin mo yung nagbiro na yan, ma'am, para ano natin, hindi po. Po-provide tayo ng report and then after investigation ng HR, yun po yun. Ang importante po, yung aspeto po ng ginagawa natin ay tama. Right? Yan po tayo. Hindi, makikita natin, no, sinisisi si safety officer, di ba? Tingnan natin, did we recommend it properly? Baka mamaya nangyari po yung aksidente na yun, kunyari lang ha, nangyari nung isang araw. Okay, sabi natin, nangyari nung isang linggo. Nangyari nung Lunes. Naulit ng Huwebes. Did you think, no, yung recommendation mo nagiging mabisa? We're not only putting na pag gumawa tayo ng report, tapos na. Pag gumawa tayo ng accident incident report, tapos na. Hindi po ganun. Right? Hindi po ganun. That's why we need to be proactive. We need to be proactive. Huwag nang maulit. Kaya nga po, ano sinasabi natin sa recommendation natin? Prevent reoccurrences. Ma-prevent natin yung paulit-ulit na mangyari ito sa paanong pamamaraan. Kaya nga meron kang recommendations. Kung may mga recommendation ka, kaya nga meron kang follow-up actions. Right? Yun po yun. Sometimes, paano kung nasisi ka? Yes, uulitin ko, tao lamang tayo nasasaktan. Diba? Tao lamang tayo na ano, na maaaring ma-stress kapag ganyan po nangyayari. Pero, okay, paano mo ginagawa yung mga wording na yon to correct? Kung sample ko ha, okay, correct me kung ako ha, naandyan si Ma'am Opelia, HR. Naandyan si Ma'am Kay, kunyari, admin. Nakarinig ako ng maganong mga salita. Masasaktan ako? Yes. Masasaktan ako. Kasi sa 10 ginawa ko, isang beses nang nagkaroon ng aksidente, sinisisi agad. Natural po yun. Pero, I need to educate them what is the responsibility of a supervisor, what is the responsibility of a worker on that accident.
Right? Tama si Sir Jiro. Baka may horse playing na nangyari. Baka may SOP na nalabag. What is SOP? Safety Operation Procedure of Processes. Yun yung hahanapin natin. That's why we need to what? Educate our people. Right? Para dito. Ibig sabihin, kung si Sir Abilar ang aking supervisor, ano sasabihin ko kay Sir Abilar? Sir, bakit po napabayaan natin yung mga tao? Sa tamang wording. Eh, hindi eh. Sasabihin ko agad kay Sir Mark Anthony, "Sir, kaya pala na-aksidente yung tao natin, pabaya ka eh." Did you think hindi kayo mag-aaway? Did you think hindi kayo magsusuntukan? Did you think hindi kayo magbati-bati pa kayo? Hindi po. Okay? Ano pa ang nakalagay sa OSH standard natin? If any accident happen in your workplace, you need to review your occupational safety and health program. Baka merong kulang. Baka may lapses sa programa natin. Right? Punta muna tayo sa PEME wording, people. Did the work, people are poor information or lack of awareness? Puntahan natin si workers, yung biktima o yung patient. After that, tanungin natin, mag-conduct tayo ng investigation, puntahan natin si supervisor. Tinrabaho niya po ba yung trabaho niya as a supervisor? Puntahan natin yung ating mga engineer. Coordinated natin. "Sir, alam niyo po ba may mga ganitong aksidente, et cetera." Hindi chismis ang tawag dun. Sometimes yung iba tinatawag, "Ang chismoso naman ito ni safety officer. Kinukwento pa sa iba." Di ba? Hindi po chismis ang tawag dun. Iba ang chismis sa educate. Magkaiba po yun. Ini-educate lang natin yung mga workers para hindi na mangyari sa kanya yung ganun. Bakit may lapses? O ngayon, even, ano, sabi natin, nagkaroon po ng lack of communication sa equipment. So, magiging vigilant po tayo sa equipment. Nagkaroon ng lack of information sa materials, magiging vigilant tayo sa, like that. Uulitin natin. <clears throat> No? Hindi lang po trabaho ni safety officer ang safety. Safety is everybody's concern. <clears throat> Alam natin na walang tao na gusto ng aksidente. Tanungin mo nga sarili mo, Willing ka ba maaksidente? Eh pag lumalapit pa lang si St. Peter sa'yo, galit na galit ka na. Hindi ka naman open-minded. Subukan mo kaya may lumapit, "Oh, sir, ma'am, good morning. Taga St. Peter po kami." "Ay, hindi, hindi, hindi ko kailangan yan." <laughs> Right? Healthy ako. Okay. Yan yung sample natin. We need to understand, no, na hindi po nagagawa o nako-correct ng isang pagkakamali ang isa pang pagkakamali. Hindi nako-correct ng isang pagsisisi, si pagsisisi mo, sinisisi mo isang tao, natuto na ba siya? Sisigawan mo yung tao, natuto. Wala po ako nakita na ano, na tumalino nung sinigawan. Right? Tumatalino ka ba pag sinisigawan ka? Nagiging maayos ka ba pag sinisigawan ka? Di ba hindi? Galit lang ang ano mo. Okay? Iba yung pagsigaw, iba yung paggalit. Kino-correct, yes. Natural lang naman sa atin na medyo mataas ang boses. Pero tingin mo, kay the wording. Ito pa, sample. Okay, sir, naramdaman ko kasi, no, na ako yung as a safety officer. Ako lang yung pinipinpoint nila, no, na may magkakamaling ganyan. Huwag tayo masyadong balat sibuyas. Right? Sa trabaho natin, we are black. Ano ibig sabihin? Sa sikat ng araw, makapal ang balat natin. Not like white. <laughs> Okay, yun yung sample natin. Okay? Napaka-importante, no, na ini-educate natin yung mga tao. Okay, sample natin. Okay? Bakit po ba nagkaroon ng aksidente? Pinerform po ba yung inspections? Okay? Na-check ba natin yung productions? Na-check ba natin yung raw materials? Na-check ba natin yung machine? Na-check ba natin yung kaalaman ng workers? Right? Naibigay ba natin yung tamang control measures? Maraming aspeto. Maraming aspeto ng aksidente. Marami, may tinakaya nga tayo, sabi nga natin, kapag may aksidente, meron tayong legal obligations, meron tayong internal obligations, meron tayong external activities, meron tayong internal activities that we need to perform. Pero we're not only focusing for that accident. We're focusing to what? To prevent the reoccurrences of that accident. Okay? Yan po yan. Napaka-importante po, <clears throat> no, na naiintindihan natin ito. At napaka-importante, no, in such that informations, baka meron pong kulang sa ating planning. Baka meron pong kulang sa ating programa. At baka merong kulang na administrative control sa inyong mga kasamahan.
That's why I challenge you to educate your top management, educate your supervisor, and educate your workers about their role sa safety. Para hindi po napipinpoint sa'yo ang isang maling senaryo. Okay? If we creating, no? Sabi nga natin, if the company creating a OSH program, itignan natin. Kasi sign ng top management yan, hindi naman ikaw ang nakasign yan. Ang top management natin. Right? Hindi lang naman tayo nakasign dyan. Ang ating mga boss. At hindi lang po ginagawa ang OSH program para sa compliance. Ginagawa ito para ano, yung mga recognition, corrective, ma-careful evaluate natin ito. Baka mamaya may OSH program tayo, may programa tayo, di ba? Di ba? Yun yung sample natin. Ano po ba yung magiging matibay na ano natin dito? Matibay na aspeto ng hierarchy of control natin. Right? Yun yung sample natin, okay? Hindi dapat, ulitin natin ha, hindi nga dapat nasisisi ang isang safety officer. Pero ang question mark dyan, did we perform nga po ba ang ating trabaho? Okay? Yan po yan. Ano ang sample ko? Okay? Ito, magbigay tayo ng magandang sample sa loob ng bahay. Okay? Inutusan ako ni Sir Abilar. Okay? Kunyari lang ha. Tatay, nanay, anak, magulang. Okay? Sabi ng tatay, Jeff, nasaan yung kapatid mo? Nasa kwarto po. Sige, paglinisin mo ng kwarto. Okay? Inutusan niya ako. Kunyari, ako yung safety officer. Jeff, palinis ka naman ng ano ng area mo sa ano sa gate, ano sa area 1. Kunyari ganun. Okay? Sige po, sir. Ay, ganyan yung magandang sagot. Eh, may ginagawa pa ako report. Busy ako. Alright? Ngayon, nung nangyari, yung kapatid ko, nagising. Hindi ko siya nautusan na ayusin niya yung cabinet, etc. Nadulas po siya. Okay, may kahon. Nung nadulas, nasugatan, nabalian, o anything, sino sisisihin na magulang? Diba? Ikaw. As ano, oh, kuya, bakit hindi mo sinabihan malumis, etc., blah, blah, blah. Yun yung sample natin. Ginusto mo po ba as a safety? Ginusto mo po ba as a kuya? Hindi. Ginusto mo po ba ang aksidente as a safety officer? Hindi. You just need what? To think of that.
Kung nagawa mo, tingin mo nagawa mo yung trabaho mo, baka may kailangan pang improvement. Kung tingin mo sa sarili mo, nagawa mo yung ginagawa mo, just think an advice. Hanap ka ng advice sa iba. Eh, ginawa ko naman to, tingin mo may kulang pa ako? Ginawa ko naman po yung ano na to, tingin mo may pagkukulang pa ako? Tanungin mo yung supervisor. Hindi po solusyon ang pagre-resign, hindi po solusyon ang pagmumukmok, hindi po solusyon ang pakikipag-away. Para mas maintindihan nila kung ano ang ating pong trabaho. Ang solusyon ay upuan, i-discuss sa minutes of the meeting, i-discuss sa team, paliwanag sa team, idirektiba sa team, yan po yan. Okay, napaka-importante. Like what I said several times, if we want to create a good program sa ating workplace natin, at para masabi natin na mabisa ang ating OSH program, ano ang dapat natin ginagawa? Ito ay binibigyan natin ng tamang directions. Binibigyan natin ng tamang proseso. At binibigyan natin ng tamang direktiba. Okay? Kasi bakit? Kung may proseso tayo, may direktiba tayo, na i-evaluate natin yung mga bad behavior. Ano yung bad behavior? Okay, mga kulturang nakasanayan na mali. Okay? Like that. Marami pa. Sobrang dami pa na dapat natin pag-usapan. Pero sabi nga natin, we have a short time, no? Gusto ko lang ma-pinpoint kasi ngayong araw na to, okay, yung ating pong ganong ideas. Kasi bakit? That's why, naandyan yung ating mga proper control measure like elimination, like substitution, engineering control, administrative, and PPE control measure in our workplace. Pero wag niyong kakalimutan po. Ano ang lagi natin po na sinasabi? Before you do that, the hierarchy of control, we need first to anticipate at evaluate. Kasi ini-eliminate natin agad yung hazard. Eh, hindi muna natin ina-anticipate ano po ba ito. Hindi natin ini-evaluate kung ano to bago natin po lagyan ng control measures. Tandaan natin, hindi po tayo against sa hierarchy of control. Maganda po yung proseso ng hierarchy of control. Binibigyan natin ng tamang direktiba po para po sa ating team. Okay? Yan po yan. Okay? Kasi bakit? Kung sasabihin na natin, ah, ito lang yan, ito lang yan, ito lang yan. Ano yun? Right? So, ulitin ko ha. Sa ating pong mga kasamahan natin dito or sa ating mga nagiging ano natin, participants o coordinating natin. Unang-una, for me, hindi dapat sinisisi ang isang safety officer.
We need to review what in our OSHA standard. We need to indicate that. Alright? Kung ano ang trabaho ng supervisor sa occupational safety and health accident or incident. And what is the participation of the workers inside of our workplace. Like that. So doon tayo magbabase para ano, maging healthy, okay, and maging safe ang ating workplace. Nagkakaintindihan? Okay. Napakalawak po ng ating industriya. Napakalawak po ng ating implementation. Napakalawak po ng ating programa. Lahat po yan ay mawawala sa isang iglap kung hindi po natin po binibigyan ng tamang direktiba, tamang directions ang ating mga kasamahan. Okay, as a safety officer, laging natatandaan, we need to act as advisory capacity pertaining sa safety and health. At doon din naman nakalagay sa RA 11058 na i-oversee the overall management natin po regarding sa safety and health. I-oversee and overall. Kaya pag pinaghalo mo yon, kung nakikita natin yung mga unsafe condition, ina-advise natin na ito yung process, ito yung direktiba, like that. Kakaintindihan? So, sabi nga natin, no, it's a part that we need to correct, it's a part that we need to directive, at it's a part we need to carefully evaluate the hazard aspect in our workplace. Kaya napakarami po ng trabaho ng isang safety officer. Pero kung hindi natin po ipe-perform po yun, hindi natin i-correct, okay, tayo lang naman nakakaalam ng trabaho natin. Alam ba ng supervisor? Alam ba ng top management? Yeah po. Okay? Nakaintindihan? It's a big challenge for us. Okay? Thank you very much.